Hello guys! Welcome to my reel. Now, pag-usapan natin ang justice system dito sa Japan, especially for foreigners. Iba dito sa Japan, iba sa Pilipinas. Sa Japan, halimbawa, nag-shoplift ka o nagnakaw ka ng isang bagay sa department store. Mga minor offense o nagsuntukan or halimbawa na may violation ka, pagtapon ng basura sa hindi tamang oras o hindi tamang pagsegregate ng basura, mga minor offense yan sa community. So kapag mahuli ka ng pulis o yung mismong may-ari, tatawag ng pulis, especially if you are foreigner. Mayroong dalawang klaseng foreigner, yung resident talaga ng Japan at saka yung turista lang pumapasyal dito sa Japan. So, kapag ikaw ay uh, resident na ng Japan at nahuli ka ng pulis, meron silang seventy-two hours rule. Ha? I-detain ka sa police station, dadalhin ka sa police station, i-interviewin ka. Advice ng mga lawyers, no? Dito kasi sa Japan, mas maganda na umamin ka na. Umamin ka, mag-pledge ka na guilty kahit hindi mo nagawa. Bakit? Dahil kapag mag-pledge ka not guilty, makukulong ka even one year or two years hanggang umamin ka. Ganun daw ang sistema dito. Kaya kapag ikaw ay nahuli, umamin ka na lang sa ginawa mong kasalanan at ikaw ay makukulong ng ten days. After ten days, uh, balik tayo, seventy-two hours muna, three days. Doon magde-decide ang um, judge, no? Kung ikaw ay i-extend ng uh, ten days sa kulungan or ikaw ay i-release, no? seventy-two hours. So titingnan nila yung weight ng uh, kasalanan na ginawa mo, although minor yan, pero once magsabi ng uh, judge na kailangan ikulong ka for ten days, makukulong ka for ten days. Dahil uh, kailangan nila itong ten days para ma-investigate further ang community at uh, mag-investigate din sa iyo, no, na walang lawyer, bawal ang lawyer during investigation. Usually sa Pilipinas, kapag uh, ikaw ay investigate, usually nasa side mo ang uh, lawyer mo, no? Dito, hindi. Mag-isa ka kapag naka-interrogate, ay sa'yo ang police. So, ang advice ng mga lawyer, kapag mahuli ka, umamin ka na lang kasi ninety-nine percent Ang judge dito usually sinasabihin lang sa'yo na huwag mo nang gawin ulit. Tapos, bibigyan ka ng fine, maybe um, thirty lapad. Na usually, mga thirty lapad daw yan ang, uh, ang multa. Hindi katulad sa atin, pwede ka mag-bail, no? Pwede ka magbayad, tapos pwede ka, you are free. Dito hindi. Pwede mo gawin yung bail after ng three days. Halimbawa, mag-decide ang judge na after three days, i-release ka na kasi very minor offense. Hindi ka na, na hindi na kailangan ng further investigation. So, i-release ka, tapos mag-promise ka doon sa judge na hindi mo na gagawin ulit at uh, magbabayad ka ng fine, no? So, kapag yung mga nanonood na nandito sa Japan o gusto nyo pumunta ng Japan, tapos nahuli kayo or kahit uh, maling paghuli lang sa iyo, halimbawa kinuha mo lang, nakalimutan mo magbayad, uh, dinala mo yung bagay sa labas na, tapos tumawag ng pulis yung may-ari ng department store. Example lang yun ng isang situation. So, kung mag-pledge ka ng hindi guilty, magpa-further yung investigation, matatagalan ka sa kulungan. So, katulad ng sinabi ko, ang advice nga ng mga lawyer, umamin ka na lang, kaya tinatawag nilang hostage justice. Kasi kailangan umamin ka na lang ng guilty kasi ipapardon ka naman. So kapag mag-pledge ka ng hindi ko talaga ginawa yan, matatagalan ka sa kulungan dahil uh, sunod-sunod yung investigation hanggang umamin ka. Kaya medyo hindi talaga maganda ang ang um, justice system para sa foreigner on minor uh, offenses, no? Mayroon mga kasalanan na hindi mo naman ginawa. Kung sa Pilipinas, pwede mo talaga i-fight yon, magbayad ka ng, ng bail, pwede ka maging free habang inuusad ang investigation. Pero dito sa Japan, much better daw kung minor offense lang, umamin ka na lang na ginawa mo at maghingi ka ng sorry kahit hindi mo ginawa. Ganun daw. So, mag-ingat talaga tayo dito sa Japan. Yung pagtapon ng basura na nakahalo-halo, that is a community offense. Pwede ka makulong ng ten days or even another ten days, magiging twenty days ka sa kulungan. So, yon, sana may natuto kayo sa video ito. And ito ay uh, Galing sa sa isang lawyer na nakausap ko na ganito talaga ang justice system dito sa Japan, especially for foreigners, no? So ano-ano ba yung mga violation? Pagtapon ng basura na hindi tamang oras, pagtapon ng basura na nakamix lang, kapag mahuli ka, yung may-ari ng apartment tatawag ng police, violation yan. Magsha-shoplift ka, that's a vi- big violation, no? Or uh, iba pang mga minor offense, no? Iba yung iba naman yung ano, iba naman yung mga graveng offense talaga, mga minor offense, no? So ang reason daw bakit uh, mas mahaba ang stay sa kulungan yung foreigner na nag-visit lang dito sa Japan, dahil pwede kang umeskapo kasi wala kang namang residence dito. Kung i-release ka, hindi pa tapos yung investigation, pwede, pwede ka umuwi sa Pilipinas o sa ibang bansa kung saan ka man. Pero kung residence ka na dito, ang rule talaga is pwede kang i-release after ten days. Pero kung after ten days, ayon sa investigation nila, kulang pa yung uh, mga facts na kinuha nila sa investigation, mag-extend sila ulit ng another ten days. So, twenty-three days ka sa kulungan. Kasi yung first three days, doon magde-decide ang judge kung kailangan pa ba ng further investigation. So, ang pinakamabuting gagawin natin, talagang mag-ingat talaga tayo dito sa Japan. Bawal magsuntukan, bawal, you know, halimbawa magda-drive ka ng, ng kotse na walang lisensya. Ito yung mga minor offense na talagang grabe ang maging experience mo dito kasi bawal mag-visit ang family dito, hindi katulad sa Pilipinas. Bawal ang cellphone, wala kang lawyer. Bibigyan ka ng lawyer para ano lang yung face to face. Hindi pwede face to face talaga. Meron lang butas na uh, na during advice period. Bibigyan ka ng free lawyer kung ikaw ay qualified, no? Titingnan yung bangko mo kung wala ka bang pera. Kung wala kang pera, kung ang pera mo sa bangko is twenty-five kalapad pababa, bibigyan ka ng libreng lawyer. Pero kung may pera kang more than twenty-five kalapad sa bangko mo, kasi kukunin ng mga pulis yan, titingnan. So kung meron kang more than twenty-five kalapad sa bangko, hindi ka bibigyan ng free lawyer, magbabayad ka ng sariling lawyer mo. So, ano ba yung mga iba-ibang violation? Halimbawa, nagpapasugal ka. Sugal is uh, bawal yan, no? Na walang permit. O halimbawa, nag-ooperate ka ng, ng umise o ng tindahan na walang license, bawal yan.
Or nagtatrabaho ka sa omise na wala kang visa. Or ikaw ay nag-ooperate ng, ng omise, tapos yung license mo, dapat yung staff mo nasa counter lang. Tapos yung staff mo umupo doon sa table saan, saan umuupo yung customer, nag-entertain ka doon. Bawal na bawal po yan. So ang unang gagawin is, kukunin ka, dadalhin ka sa police station, may karsel sila doon, makukulong ka for three days and then wait ka. After three days, pupunta ulit ang police kung ano ba yung decision ng judge, whether i-release ka or i-extend for ten days. Ulitin ko, after ten days, during the ten days, meron kang series of investigation na gagawin sa iyo, no? Habang ikaw ay nakaposas. Oh my God, malaking ano talaga, malaking um, uh, masamang panaginip talaga kung ikaw ay mahuli dito sa Japan. Hindi katulad sa Pilipinas. Pagdating sa police station, investigate ka lang. Tapos kung very minor lang naman talaga, pwede ka lang i-release. Pero dito, hindi ka i-release ng police. Ha? So kapag ikaw man ay naka-experience or mag-experience pa lang na mahuli ka ng police, better aminin mo na lang ng guilty. Kahit hindi mo ginawa. Dahil mas maiksi ang stay mo sa kulungan. Maximum of twenty-three days. Pero mostly, after ten days, i-release ka na, magbayad ka ng fine, and then gumawa ka ng promissory note. Hmm. Ganon. So, behave dito sa Japan.